Ayun na nga mga paps at mams, isang kabanata na naman ng teleserye ng buhay ko ang ibubunyag natin today. Pasensya na kung late ang upload. Wala kasi ako sa bahay. Nasa outer space ako eh. Naghahanap ng signal. Mahilig ba kayo sa mango chips? May isang follower ako nagsabi, "Kuya, mango chips reveal naman dyan." So ayun, magwi-withdraw na tayo ngayon. Pero wag tayo excited, hindi po ito akin. Pambili lang ng gamot. Akala nyo mayaman ako. Charis! Ayos na mga te. As in yung seryoso. Sinamahan ako ng aking kapatid. Kapatid kong si Jem. Motor lang kami. Kaya kung may makita kayong nakamas na feeling pogi, baka kami yun. Pauwi na kami. Medyo praning-praning vibes kasi nalubak habang nagbibideo ako. Lesson learned, huwag sabay ang vlogging at off-roading. Ang mahal naming baby, kinukuhaan ng dugo. Sana isang tusok lang. Pero parang naging kagat ng lamok sa piyesta. Pero sa huli, capillary wins. Hashtag Tusok Chronicles. Hashtag on the road to pag-asa. Punta na kami sa ospital. Ito na yung mga eksena na pang M M K. Halo ang kaba, lungkot, at konting pawis. Kapag chemo day, parang boss fight sa video game. Pero, laban lang. Dasal, kapit, at konting jokes para hindi masyadong emo. Amen! Ayun na nga, andito na kami. Tana! Simulan na ang misyon. Puyat ang mata, parang nagre-review buong gabi, kahit wala namang exam. Oh! Puyat, buong gabi kami naghahanap ng ugat. Parang treasure hunt pero ang premyo ay I V line. Yeah. Video-video ka pa dyan, eh puyat ka na nga. At mukhang uulan pa. Nako, usapang suspension na naman. Sana may promo ang shock absorber. Shout out sa mga estudyante ko last year. Sana all may long-term memory. Hashtag walang nakakalimot kay Sir Sena, ay Char. At natapos na ang araw ko. Pero wait, hindi pa to ending ha. Maglalakad pa tayo papuntang sakayan. Teka, sino tong sumigaw ng Grab na lang? Pambili ng Grab? Pang Grab? Wala rin. Boom! Nasa ospital agad. Ganda ng transition ko, no? Parang Avengers. Shout out sa pamilya ko, lalo na kay Papa at Mama, na walang sawang tumutulong. Kayo ang totoong frontliners ng buhay ko. Konti na lang matatapos na din to.
Love you to the moon and back. Pero mas tipid pag e-bike na lang. Jax! Salamat sa mga sub- subscribers ko, mga pops, moms, tita, at tropang tambay. Kung hindi dahil sa inyo, baka nagbebenta pa rin ako ng yema sa kanto. Ay! At kung nakaabot ka sa part na to, keep on rocking, yo. Peace out!